Good morning mga ka-J T! At ito nga po pala, maganda na po yung araw ngayon at magandang araw ho sa inyo lahat. Pero medyo makalakasan ng hangin, ang hirap pong pumidal mga ka-J T. Siyempre, alam niyo naman po tayo, ito lang po yung ating pagpapapawis at pag-iensayo na kailangan po sana matuloy. Pinsan Chino at shoutout kay Master uh, Ryan Tejada, spotted sa may Picard, dun sa may tawag dito, may paliguan sa may ibabaw, sa may maliit na komunidad. At ayan, nakita nyo naman po, sobrang lakas po ng hangin na dadala po tayo. Siyempre, hindi naman maaaring hindi tayo pipidal ngayon dahil po ito po yung pagkakataon natin mga ka-J T. Wala po muna tayo Martes, pero may narinig po ako. Ito nga po yun. Ah, ibinebenta raw po. Tapos ay wala daw po atang puhunan. Pero hindi naman po ako naniniwala kasi chika-chika lang po yon. At di ko po alam kung sino po yon. Basta yun ay kapitbahay ko po mga ka-J T. Eh, pero joke lang po yon. Gumagawa lang po ako ng, ang tawag dito, ng usap. Siyempre, plastic na tao tayo at pwede tayo maging Tupperware. Joke lang po yon. At uh, syempre mga ka-J T, ito kahabaan po ng ano na, ng kalsada po ng papunta Los Baños, papunta po ng uh, Highway Bangbang at na si Tatay at nakasalubong ko po yan. At syempre, shoutout nga pala po kay Pinsang Kadyo, Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre, kay Pinsan Sani at kay sa asawa niya, saka sa kanyang anak. Shoutout sa inyo sa family ni Pinsan Sani uh, Sensil at kay paring Randy Rimas, kay Lou Evangelista, kay Tol Andrew Rimas at kay paring Togo. Shoutout sa inyo, kay Elvis Buwalagaya, kay Jason Membrot at kay Angeline de los Reyes, sa asawa ni Jason Membrot, at kay paring Arnold Dabier, paring Eugene Valentino, kay paring Joseph Katapang at kay paring Topper Sarmiento. Shoutout sa inyo. At eto pa po, eh, Wilvic Abalos. Uh, shoutout sa mga katropa natin dyan sa ibang bansa. At kay Kian Villanueva. At sa lahat po ng tropa, kay Edwin Inolba, kay Soyti Manalo, at sa lahat po ng di po natin na shoutout, pasensya na po tayo. At kay Jomar aka Nono, shoutout sa iyo na nasa Cebu ba? O hindi ko alam kung nasan siya. At syempre, happy birthday sa aking tatay tomorrow, advance happy birthday. At kay Ate Romina Jimenez, shoutout sa iyo, happy birthday. At syempre mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. At ay wala po na marites, pero may narinig po tayo bago lumabas. Hindi naman po nag-aaway, pero parang pinagbubulungan porsyento. Hindi ko alam kung saan po yung porsyento, kung sa lupa ba o sa basta o sa resort. Basta yun, pinagtatalunan po nila. Hindi ko po alam kung saan, basta hindi ko na po inurirat. Basta ako'y nagbike lang at lumabas. Siyempre, shoutout nga pala po sa mga taga Los City. At ito, number one fan ko, si paring Jerry Gutierrez. Uh, yung na, tatay ni paring ni Jeric Gutierrez. Shoutout sa'yo. At na tsaka kina Randy, shoutout din. At syempre, ito po mga ka-J T, dire-diretso lang din po tayo. At kay Scott Brian Luzon, shoutout. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dyan. Medyo may kalamigan lang po para po magdi-December. Sobrang lakas po ng hangin. Ang hirap pong pumidal mga ka-J T. Pero syempre, ito po yung gusto natin. At ito po, kung tatanungin nyo po ako, di ba ako nahihirapan? Nahihirapan. Kaya lang, hinahanapan na po ng ating katawan to mga ka-J T. At syempre, hoping pa po tayo. Uh, sana na makita ko yung Diwata dito or White Lady. Kahit po dun sa may U P, tumambay po tayo at nanood po tayo ng, hindi ko po alam kung tennis po ba yon o ano, bahala po kayo, o football o baseball, yung laro na yon. Eh, syempre, isa lang po naman ang dala, ah, ilan ba alam ko sports? Ang alam ko sports ay basketball, volleyball, tennis, ah, badminton, tsaka po volleyball. At syempre, chess, tsaka po ano, ah, marami naman pong alam, pero syempre, nagjo-joke lang po tayo pag tambay po natin dun sa U P Baker, dun po sa Freedom Park, mga ka-J T, may naglalaro po. At syempre mga ka-J T, ito, ahon-ahon lang po tayo. At uh, ingat-ingat po tayo dito. Medyo sa sobrang lakas po ng hangin, nagkakandalaglag po yung mga kahoy na bulok sa taas ng punong kahoy. Uh, mga ka-J T, ayun, ang linaw na. Syempre, wala po tayong work ngayon, wala po tayo sa office, at wala po tayong, wala pong patawag sa mga magpapadrive dyan. Ehem, beke naman, J T Sakalam lang po. Basta alam ko lang po yung pupuntahan at pwede naman po ako stay, basta wag lang po talagang permanent at hindi po tayo obra doon at gawa po ng mga kapatid ko at uh, may mga kailangan din po tayong gawin sa ano at uh, yun na lang po talaga yung naiano ko sa sa mga resort. Yung yun na lang po na itutulong ko, yung mautusan ako at may kunin ako, yun lang naman po yung talagang ano ko. Siyempre, shoutout sa manager, nag-iisang manager ng ano, ah, uh, ng K M C A, si Vicky, Vicky Alviar, shoutout sa iyo. Napakasipag po nun. At uh, syempre mga ka-J T, dito po, uh, dito po tayo dumaan sa may kabila. At dito po nakasalubong ko si tatay na napakalakas na naahon pa. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na taga Bangbang Highway na seventy-three years old. Eh, loading-loading ko po talaga to pag nakakasalubong ko po to sa umaga ay talaga naman pong nag-good morning ako dito kasi loading-loading ko. Uh, buti na lang po dito ako napadaan at di po ako dun dumaan sa may kabila at nakasalubong ko po rito siya. At syempre ayoko na pong dumaan. O sa ngayon po, hindi po muna ako dumaan doon sa may grotto kasi wala na naman po talagang tubig. At wala naman po tayong tatambayan. Gusto ko lang po maiba yung ambience. Dito po kasi mga ka-J T, mga ka-bikers, napakasariwa po talaga ng hangin. Sobra po. Tapos wala pong pollu- pollution, hindi po polluted. Dahil po syempre ang dami pong puno, tsaka may peace of mind na maririnig mo lang po talaga. Minsan aso, minsan ingay nung kadena nung bike or huni ng ibon, tsaka kuliglig po. Ayan, na medyo napapatulin po tayo dyan at maya-maya lang po makakasalubong na natin si tatay at natuwa naman po ako nung nakita ko siya nag-ahon. Medyo slight lang po yung ahon dito pero napakahaba po nitong ahon na to na inaahon ni tatay simula po doon sa may guard at simula po rin po doon sa may uh, U P L B at doon po siya nanggaling at nakakasalubong ko rin po siya at doon siya bumalik. Habang samantalang ako, tumambay po ako at dito po ako sa may Raimundo dumaan at dumaan po ako sa Saint Therese mga ka-J T. Siyempre alam nyo naman po, Uh, inabot ko po doon yung mask kaya ayun, at ito nakita nyo naman po yung mga nakaharang. Kala ko ay naabangan ako, lalo itong malaking to, wala rin pala. Hindi ko po pinatunog dyan yung ano ko, yung hub. Siyempre ang hirap na po.
Baka po tayo mahabol. At ayan po, pagkalampas ko po dun sa mga nakatambay na tropa na yon, na mga doggy, nakasalubong ko na po si tatay dito. Ayan, medyo excited na po ako dyan, kaya antimano, binidyohan ko po siya. Nakita niyo naman po, seventy, seventy-three years old na yan mga ka-J T. Pero na, ang lupit pa pong umahon, no? Biruin niyo po to sa may Picard po ito mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa iyo, tay. At lagi ko itang nakikita po dyan. Ayan, nakita niyo road bike po. Minsan mountain bike po yung dala niya. Ayan, no, nakita niyo naman po, ang tulin-tulin ko. At alam naman, alam niyo naman po mga ka-J T, kaya po tayo din, din nadaan dito. Baka may masagi po tayo dito, mapa forever, hanggang ngayon, wale, nga nga, J T Sakalam. At ayan po mga ka-J T, pagkalampas nyo po doon sa mga small community dyan, meron po mga nakatira dyan, siyempre small community nga. Eto na po yun, na, na meron po rin ang bilihan ng mga halahalaman. Di ko lang po nakikita kung may orchids at paliko lang po tayo yan. Ayan, si Haring Araw nagpapakita na po, pero medyo makulimlim pa po. Kaya tayo sumiga, sumi, <laughs> excuse me po. Kaya po tayo umisa ng ensayo dahil po ang August ay malapit na po talaga. Eh, ilang araw na, August na. Wait ko na lang po kung kailan ang schedule ni Pinsan Gino at kung saan kami. At kailangan din naman po na talagang may ensayo. Hindi ho, hindi ho po uubra sa long ride ang wala pong ensayo mga ka-J T. At kahapon nga po pala, nagtayo eh, nagkalamba Loop to San Pablo Loop to Alaminos to Batangas to ano, ah, Santo Tomas, kasi po tayo ay na on-call driver po at yun naman po talaga yung hanap buhay natin. At ito po mga ka-J T, nasa may pababa na po tayo ng Raimundo at uh, diretso lang po tayo sa Saint Therese. Sa Saint Therese po, uh, tina-, tinapos ko lang po yung mass ng Saint Therese. At sa mga taga rito po sa Los Baños, shoutout po sa inyo. Ito po yung Raimundo. Madami na po ako estudyante nakikita at may mga pasok na po talaga kahit doon sa National Road. At may mga estudyante na po ako nakikita pumapasok sa mga school. Pero meron mga school po na binaha na wala pa pa rin pong pasok, no classes were suspendido pa rin mga ka-J T. At dito po mga ka-J T, may daan po dito papuntang Umali. Ito po yung tinatawag na Raimundo. Minsan bukas po to sa umaga, pero pagdating po ata ng tanghali, basta may oras po yung gate dito na sarado at uh, pag binubuksan mga ka-J T, siguro pag rush hour, tsaka po sa awasan. Nakikita ko lang pong bukas pero malimit ko po nakikita to dito ng patanghali ay sarado po mga ka-J T. Meron pong ditong guard na naka-duty at nagpapatawid at nag-guide ng traffic. At syempre mga ka-J T, mababait po dito yung mga policeman, lalo na si Biboy Oro at saka si Sir Bong Lapitan, si Paring Bong Lapitan. At yun nga po mga ka-J T, syempre kilalang kilala po yun, lalo si Paring Bong Lapitan, kilalang kilala ko po yun, tagal po nun sa Monte. At si Biboy Oro, pinsan po yun ni Joan Oro. Shoutout sa iyo, belated happy birthday Joan. Joan. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T. At ito po, sa may gate po tayo sa kabilang anggulo. Tapos diretso lang po tayo sa may Saint Therese. At inuna ko po muna yung papunta ng Saint Therese bago po ako pumunta ng aking tambayan mga ka-J T. At ayun nga po, syempre, dito meron na pong malawak na kalsada rito at may bike lane na po dito na kailangan nyo pong tumabi. Pero yung iba syempre medyo nawawala na po sa bike lane. At ayan mga ka-J T, nag-ano lang po tayo. At syempre mga ka-J T, Nakita nyo naman po sa Saint Therese, napakaganda naman po siya, talaga ng simbahan nila. At saka dito po may maaga pong mass kaya po napapadaan po ako dito after ko po magbike or pumanik po sa Picard at uh, after ko po mag-ensayo, hindi maaaring hindi po kami dadaan dito ni Pinsan Chino, lalo, lalo po ako. At yung mga ka-J T, hanggang ngayon wala pa rin, ngangay pa rin pa tayo sa waiting pa rin, willing to wait sa mga single dyan, single out there. Siyempre, uh, hindi po pwede yung below eighteen or ano, uh, below twenty-five. Wag naman po sana, may bitay pa po yun. At yun nga po mga ka-J T, eto may bike lane na po dito yan. Tumabi lang po ako dyan kasi may bike lane. Tapos after po ng pakaliwa po ako, didiretso ako doon sa may Pairi. Sa mga taga rito po sa Laguna or Los Baños, Calamba na may alam po ito. Ito po yung mga pinagjajagingan ng mga taga Los Baños na libre naman po. Dito po, sa dadaanan kong ito ay wala naman po sasakyan. Talaga may area na pwede ka magbike at pwede ka magjogging. Napapagjogingan ko na po ito dati. Eh, syempre ako, panay naman po ang ano ko, uh, panay ang bike ko kasi po kailangan natin mag-ensayo. Baka may pabigla po si Pinsan Chino at biglang maggaya at ma-open na schedule. Schedule lang naman po ni Pinsan Chino Martinez ang kailangan natin. At diyan may nadaanan po ako, sana all. At mapapasana all ka po talaga dito. Lalo pag Sunday mga ka-J T, ang dami po dito mga naglilibang na couple mga ka-J T. Ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. Pagdating ko po doon sa dulo, at dito na po ako dumaan sa may Animal Husbandry mga ka-J T. Dito po sa may Animal Husbandry, may bilihan po ng fresh gatas mga ka-J T. Dahil, dahil dito po ay meron po mga paano yung ano, gatasan na mga baka ba o kalabaw. Basta meron po mga gatas dyan. Tapos sa uh, syempre mga ka-J T, ano, bote-bote po. Tapos may mga one liter. Depende po sa gusto nyo ano, pero talaga namang sariwang-sariwa po siya, ma- malalasahan nyo po. At dito po mga ka-J T, nung dati po na bumibili po ako ng gatas ay sinasabaw ko po sa kanin, tapos ang ulam po ay tuyo. Ang sarap po noon, wala pong kaalat-alat. Ayan dyan mga ka-J T, paliko po ako ng ano, uh, sumegway na po ako pakaliwa kasi po may nasira ang sasakyan para hindi po ako alanganin. Hindi ko po alam kung kaninong sasakyan yan at paliko na po tayo sa Animal Husbandry. At nung nakadiretso po tayo dito, syempre mga ka-J T, marami na po ako nakita nagja-jogging, nags-, nagsa-sightseeing po tayo, pero syempre lugi, hindi po marami, hindi po ano, puro po boys mga ka-J T. At dito po, ayan, syempre tambayan ko po to at hindi na po ako tumambay dito dahil nakita ko po na may, may naglalaro. Kayo na po mag-decide kung ano pong laro to. Yung mapapanood ko mga ka-J T habang nakatambay ako, di ko alam kung tennis ba o badminton, pero wala naman pong raketa. Bola po na sinisipa mga ka-J T, nagjo-joke lang po ako. Hindi ko po alam kung soccer o football. Ang football, iba naman po ang football. Parang soccer. Soccer po siguro itong laro na to dahil may dalawang goal tapos may bantay dun sa dalawang ring nila. Ah, pagkakalam ko soccer po yun talaga. At yun nga po, ah, wala naman po mga referee siguro, nagpa-practice lang po sila, pero lagi ko po nakikita dito pag may event. At meron po ditong food truck na laging open sa umaga. At lalo pag Sabado at Linggo, ayan po yung sinasabi ko sa inyo na naglalaro sila. Siyempre, tambay lang po tayo dito at marami po tayong sinasightseeing dito hanggang sa mainip po tayo at kailangan po nating umuwi na dahil po nagkukulimlim na.
Nakakaramdam na po tayo ng pagpatak ng ulan mga ka-J T. At syempre, uh, eh, mekos-mekos lang po tayo dyan. Tambay lang po saglit, pahihipahinga, inom ng tubig. At ito po yung baker mga ka-J T. Ito po yung ano, U P L B Freedom Park sa mga graduate na matagal na hindi nakakapunta rito at hindi nakakagagawi dito. Ito po. At shoutout nga pala po sa mga seafarer, sa mga seaman dyan, tapos sa mga O F W at yung mga nasa ibang bansa. Ingat po kayo lagi. At uh, wag po kayong mawala ng pag-asa dahil kayo ang pag-asa. Ayun nga po, shoutout nga pala po sa Thea Kitchenomics, Beke naman, lalo po sa Chef, Chef Elvira Gutierrez at sa Assistant Chef si Cha. At yun nga po mga ka-J T, wala po, uh, yung ating binalutan ay inaalikabok na. Baka naman, Thea Kitchenomics, yung manager. At syempre, eto po, inom lang po tayo ulit ng tubig dito. Pahipahinga lang, pakit-pakit lang, nood-nood lang. Nalilibang po ako panonood. At ito po mga ka-J T na lagi ko pong ginagawa, kailangan ko po talaga magpapawis at idol ko po yung seventy-three years old na si tatay. Dahil po sa sobrang lakas niya po talaga, nakakaahon pa papuntang Picard. Di po, di po kasi di po kasi biro ang umahon sa may papuntang Picard mga ka-J T. Mahaba ho yung kahit hindi ho ganun kataas. Pero may mga mga uh, ang tawag dito, may mga lugar doon na pwede naman talagang ka, ano, kasukuan ng tuhod mo, lalo pagka wala kang ensayo. At yun nga po mga ka-J T, habang tayo nagmamarites dito, wala naman po tayo marites. Ay doon po sa pag-uwi ko, meron naman po ako narinig, marites na naman. Pero hindi naman po sila nag-aaway. Love light naman, parang, parang sinasabi na ganun, babaero si ganun, babaero si ganun. At P M is the key, kung sino pong gusto na malaman ang imamarites ko, P M lang po, para po wala pong hassle, mahirap na po, baka masabihan tayo, mga ka-J T. At syempre sa mga supporter ko at sa mga naniniwala at nanonood sa akin at sa mga nagtitiwala sa akin, maraming malam-, maraming salamat sa inyo. At sa mga admin, Iloilo Siklista, I Love Laguna, tsaka Hugot Siklista, bahala na si Batman at yung mga ibang pinagsesharean ko po, maraming salamat sa pag-approve. At syempre mga ka-J T, eto hanggang dito na lang po muna tayo. Habang tayo nagpapahinga dyan, nagpe-prepare na po tayo para um-, para umuwi. Dahil nadilim-dilim na po, nag-aantay po ako ng haring araw, hindi po lumabas yung haring araw, kulimlim po ang lumabas. At syempre mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next